Ni Abraham? Si Ismael ba? O si Isaac? Isaac pa na niyang anak ni Abraham. Ang anak ni Abraham si Isaac. Ang iyang inahan si Haga, ah, si Kuan, Sarah. Kani si Hagar, ang iyang anak si Ismael. Karon, ang tinuod nga luon gyud ni Abraham si Sarah. Kato si ah, kato si Hagar, katabang lang niya. Ngano man nga giangkon man ninyong mga Muslim nga kamo ang matuod nga sa Biblia si Sarah man gyud ang legal nga asawa ni Ab- ni Abraham. Kana lang pagkutana, Brad.
Okay, sige lang kaulong kay dungagi na. Oh. Kanang niingon tag legal o illegal, ang iglesia lang ko nakadungog na legal na illegal. Kay kung si Pat, oo.
Kato ba termino ba siya?
Kay kung ingnon nimo si Abraham naa siya illegal, naa pod siya illegal. So, amahan sa pagtuo gud na. Ha? Matarong gud na nga tao. Nya naghimo siya illegal. Ha? Pero kung basahon nimo na ang Biblia, wala gid na gingon na illegal. Ang wala na nanganak si Sarah, tigulang na siya, wala nanganak, iyang giduol si Abraham, maging na niya, at tuwa nga tong katabang, to be your wife. Dili gingon ni sito kabangan na kami from illegal. Kasi kung illegal ang Abraham, Abraham, kanang sulti nga illegal, sa iya ra gyud na sa Iglesia ni Cristo, ako nadunggan.
Ningon ko nga illegal o legal tungod kay sa pagkinabuhi ng Kristiyano sa karong panahon na we are only acquired to one wife. Kinahanglan usa lang gyud ang at mahimong asawa. Samtang mga Muslim, mahimo sila makapangasawa og daghan basta makabuhi sila. Which is for us Christian illegal na puna puna ngayon ko nga sa illegal kada sa karon nga panahon. Pero murag ang akong husgot, ang akong gihisgutan, murag ni-reflect na po dito nga nakayo ko nga illegal kay di man gyud na mo'y kultura namo nga mga Kristiyano sa karon panahon na.
Ako na po nangutana. Kay nahulog nag-illegal ang duha tulo o asawa, legal ang una, diin po't mabasa sa Biblia nga nag-ingon ang Diyos, ha, mag-asawa ka lamang og usa. Ang Diyos nag-ingon ha, mag-asawa ka lamang og usa ka buok.
Sa libro ni Timoteo, ingon niya nga kinahanglan nga ang obispo dunay usa lamang ka asawa. Sa among libro na sa Biblia. Ug tuhuan nimo na, ayo, dili ko ka motuo, ayo raw gyapon kay ato inamigo na to ha.
Ang Timoteo, kung nagtuot kag Timoteo, brother, Loloy, ang Timoteo, dili na pulong sa Ginoo, dili na pulong sa Dios, pulong na ni Pablo, sulat ni Pablo, paingon kay Timoteo. So si Pablo ang nag-regulate nga usa lang asawahon, pero nga akong pangutana nimo, diin sa Biblia nga ang Dios nagsulti, ayaw na mo pangasawa og ikaduha, ikatulo. Kay si Abraham tulo ba asawa, father of faith. Si David daghan, ah, si Moses duha, si Haring da, ah, si Haring Solomon seven hundred. Ah, so nakasala dito sila. So ang pangutana nako, diin sa Bagong Testamento o Daang Testamento, ang Dios nag-ingon, isa lang ang inyong pangasawon.
Klaro kay nagkasala si Solomon, unang tubag to nako. Kay mingon ka man nga asa nagkasala si Solomon. Klaro nagkasala siya sa Ginoo atong iyang gibuhat. Kay nakapangasawa siya si, si, uh, seven hundred ka buok uh, kalibo tanan. three hundred ka Abdiyo seven hundred. Ug lain nga kultura, three hundred siguro to. Ang akong giingon nimo nga si Timoteo niingon nga kinahanglan nga ang obispo dunay usa lamang ka asawa. Tingali dili naman siguro na kalapisan ang akong pag-istorya nga kinahanglan nga ang obispo nga kinahanglan kinahanglan og usa ka asawa kay sumala pa pud ni Apostol Pablo, giingon siya kining mga butanga, mga igsoon, akong gi balhin sa akong kaugalingon kang Apolos aron nga dili kamo magsulti sa mga butang agapin sa nasulat. Kung ko nga pwede ra go nya usa ra iyang gisulti di nasub.